Ah, magandang umaga mga Kapinas. Ang oras ngayon dito ay mag-aalas singko ng umaga. At naimbitahan ako ng isang ah, kaibigan ko rito matikman ang isang napakasarap daw na pares.
Upang
Halika at samahan niyo ako, saksihan natin kung ganong kasarap ang kanilang pares dito. Tara! Nay, magandang umaga po nanay. Siya po yung may-ari ng parisan. At titikman daw natin yung napakasarap na pares dito. Santa Rosa, Laguna pala, mga Kapinas. And ating titikman. At hinahanda na yung ating ano, habang kami nag-aantay, ito sila. Ayan o, mga, mga gutom na. <laughs> Ayan, ayan.
Kaya na sinugatan ko lang.
Ah, kung mapapa, kung mapapansin nyo, kung mapapansin nyo mga Kapinas, ito ay bahay lang ni nanay na dito itinayo yung kanyang parisan. At uh, nandito yung kanilang mga mga kanilang mga ingredients. Ito yan sila. Sige, hintayin na natin mga Kapinas ang kanilang masarap na pares. Ayon sa mainit-init na balita, ten minutes pa raw namin uh, matitikman <laughs> yung yung aming pares, pares na in-order. Ah, <laughs> ayan. Ah, hintayin-hintayin natin. Samahan niyo ako mga Kapinas at magandang umaga uli. Nandito tayo sa Santa Rosa, Laguna. Tara! Sir, kailan nag-umpisa to? May alam ka rito?
Matagal na sila nag-umpisa, sir. Tagal na. Yung natikman ko talaga, talagang sa ibang parisan, ito talagang sulit.
Lumog talaga, no?
Para sa akin, sulit.
Oo.
Kasi ako, tag- luto din ako, pero talagang sulit talaga.
Oh. Actually, si Sir ay merong uh, inasal na kinainan namin kanina. Ngayon, dinala, dinala niya ako dito sa Parisan upang matikman ko.
Hinahanap pa Andrew. Parisan ni Andrew.
Andrew Parisan, para matikman naman yung pares dito sa Santa Rosa. Actually, si ma'am naman at saka siya ay may tinda na silog na hindi ko pa natitikman.
Yes, sir.
<laughs>
Sir, eh, oo nga, sir. Soon. Sayang. Next time, sir.
Oh, ah, sayang.
Tahimik pa siya.
Ayan.
Ngayon, Kapinas, ating titikman itong pares na to.
Kain ako.
Sige. Ito na yung ito na yung ating uh, kap, uh, pares
Eh, wala ba ako Yan, okay na.
Yeah.
na may garlic, and then ang ating uh, rice, fried rice na may garlic din.
Yes.
Then titikman na natin ito mga kapinas at uh, nabalita ko na ito ay napakasarap.
Pinas pala to.
Tara, ating tikman.
Pinas.
Ah, minimix sa ano, sa rice.
And then i-mix natin to. Medyo hindi natin nakikita yung pares pero sige lang. Kasi yung lasa lang naman ang ating uh, aanuhin dito. Tikman muna natin mga kapinas itong, asa mo yung camera ko? Yung sabaw.
May luya siya.
Ayan. Tingnan natin yung sabaw natin, ha?
Ano, malambot, matigas? Kulang sa, kulang sa
Okay lang.
Pwede mo timplahan, sir. Um, kalamansi, ito kalamansi ito eh.
Paminta.
Toyo.
Okay na to. Okay na.
Wow! Ang sarap.
Ito kasi ako nagkikitimpla eh.
Mga kapinas, wala pa ako nilalagay na kung ano-anong ingredients dito.
timpla na.
Eh, napakasarap na nung kasabaw niya at napaka-sticky, napakalapot, oh. Sarap. Then, syempre, uh, lalagyan daw natin ng, ano ba ito?
Chili oil.
Mama.
Chili oil daw.
Chili oil.
Na puro chili.
Ito, ano to?
Kalamansi.
Ito yung chili, chili oil nila.
Calamansi.
Lalagay natin dito.
Ano ko so?
Lalagay din natin dito.
Kalamansi.
Ah, ito ang lasa.
And then, oo.
<laughs> Hindi siya overpowering ano. Wala, walang uh, star anise no?
Oh, wala siya. Hindi siya
Tapos,
Walang ganun.
na-overpower na kung ano man.
oo. Tapos ito, lalagay ngayon natin ito mga kapinas dito sa ating, actually mga kapinas, hindi ako masyado naglalagay ng mga seasoning eh.
Right.
Sarap.
So, ngayon, with the, the fried rice, with the garlic, with the beef, titikman na natin.
Ako din nga, ayoko talaga.
Ready na tayo.
Moment. Moment of truth.
Ay, masarap siya pag may ano.
<laughs> Kalamansi. Eh, titimplahan talaga eh. Yung iba nga may ano pa eh. Yung iba,
Wow!
Masarap ng kalamansi.
may onion.
Grabe, ang sarap. Grabe, wala akong masabi.
White onion.
Kagat yung anghang niya. Ang sarap. Isa pa, isa pa, isa pa.
Ano kanin man?
Wala ako.
Nauubo yung katabi ko sa, sa
Buhay ang dugo mo ito.
Ayoko kanin.
sobrang sarap.
Okay.
One more bite.
Ano yung kanin? Hmm? Sarap pala yung kanin.
Abong.
Mukha ito. Yung kanin.
Wow!
Hindi ko kayo ko eh.
Grabe.
Sa'yo ka kaya.
Mm.
May kanin yan.
Okay, kain na tayo. Nanay, maraming maraming salamat po sa inyong pares. Ano pong pangalan niyo po? Vicky. Salamat po. Ah, ito, alis na kami. Ito na yung ano, tapos na kaming kumain. Kami ay uuwi na. Nabusog na kami. Maraming salamat po sa uulitin.
Please subscribe and like and share. And paki-press na rin po ang notification bell para ma-notify ko kayo kung sakaling may bago akong video. Salamat!